Nananawagan tayo na itigil ang pambobomba ng mga komunidad.
Ang pangako namin sa aming sarili, dito kami isinilang, dito na rin kami mamamatay. Ganon kalaki ang pagmamahal namin sa lupang ito.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Ikinabahala ng human rights groups ang tila sunod-sunod na airstrike sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang latest, ang aerial bombing na naganap kamakailan sa border ng Abra at Ilocos Sur. Noong April 2, nagsagawa ng airstrike ang Philippine Army laban daw sa New People's Army sa pagitan ng mga bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur at Pilar sa Abra. Dahil sa airstrike, napilitang lumikas ang nasa 140 na pamilya. Aabot ito sa 500 katao ayon mismo sa ulat ng Office of Civil Defense. As of April 4, nakabalik na raw ang mga lumikas na residente. Pero malaki ang pinsalang iniwan ng pambobomba sa kanilang komunidad at kabuhayan.
Talagang apektado di lang sitio Paring. Gapunta idi na evacuate da kita dagiti nagatod nga tabako nga pinanawan da. Diba, idi nagawid dan nakita mi dagiti tabako nga medyo nalalaw gapon nga rudya pan nakay pempen na tahan pa lang iso tinaluto. Medyo bumaba ag downgrade di pan nakaluto na sir no maantala di bulong ti tabako.
Ayon sa Cordillera Human Rights Alliance o CHRA, dalawang serye ng pambobomba ang nangyari na tumagal ng 2 oras sa tanghali at 2 oras kinagabihan noong April 2.
Kitang-kita sa mga social media videos na hindi lang more than 10, more than 20 na mga sunod-sunod na bomba ang inihulog. Titignan natin na mali ang paggamit ng excessive force. Pwede natin i-describe na overkill.
Ayon kay Attorney Kristina Conti ng National Union of People's Lawyers, maituturing na indiscriminate at hindi makatao ang ganong klase ng pambobomba.
Yung paglikas ng sibilyan, ibig sabihin ay kumbaga tinamaan at naapektuhan sila ng indiscriminate attacks. Bombing man yan o airstrikes, hindi sanction ng international humanitarian law. At in fact, pwedeng maging paglabag ito.
Sa ilalim ng International Humanitarian Law o IHL na pandaigdigang batas hinggil sa armadong tunggalian, kailangang tiyakin ng mga sangkot sa armed conflict na hindi madadamay sa mga atake ang mga sibilyan o hindi kabilang sa sigalot, pati ang mga walang kakayahan sa labanan.
Sa isang labanan na matatawag nating kung international armed conflict or non-international armed conflict, kailangan ang pag-atake sa kabilang partido ay una, necessary. Pangalawa, proportional o hindi pagmamalabis. At pangatlo, ito yung mga importanteng bahagi. Pangatlo, targeted. Itong three major, sabihin na natin na guidelines or criteria para sa isang labanan, yan ang makita natin na nalabag dito sa mga aerial bombings na nakaraan.
Sa datos ng human rights group na Karapatan, aabot na sa 25,000 katao ang na-displace sa 10 probinsya sa bansa dahil sa aerial bombing sa ilalim ng Marcos Jr. administration. Dagdag pa ng grupo, disproportionate o hindi katimbang ang paggamit ng aerial bombing laban sa iba pang naglulunsad ng armadong paglaban.
Nananawagan tayo na itigil ang pambobomba ng mga komunidad, itigil ang pambobomba sa mga lupain ng mga katutubong Pilipino.
Diin ng NUPL, dapat nang itigil ng gobyerno ang paggamit sa aerial bombardment bilang counterinsurgency tactic. Sa halip daw kasi na mambomba ng mga komunidad, dapat masagot ang dahilan kung bakit may armadong rebolusyon sa bansa.
Meron silang dahilan kung bakit sila nagpupumiglas. At yan yung, simply put, malawakang kahirapan, malawakang exploitation, at sistematikong pag-aabuso. Kung hindi yun ma-address, mukhang hindi matitigil ang labanan. Kaya posibleng maging cycle lamang itong armed resistance hanggang hindi mo nare-resolve yung root causes.
Muling nagprotesta ang mga manggagawa ng Nexperia Philippines, isang pagawa ng semiconductor sa Laguna dahil sa tila walang tigil na tanggalan na ginagawa ng kumpanya. Panoorin ang ulat ng Southern Tagalog Exposure kasama ang Mayday Multimedia.
Patuloy na tinututulan ng mga manggagawa ng Nexperia Philippines Incorporated ang serye ng malawakang tanggalang ipinatupad ng kumpanya. Ang Nexperia ay isang pagawaan ng semiconductors na nakabase sa Netherlands na bahagyang pinagmamay-arian ng Wingtech Technology, isang kumpanyang Chinese. Isa ang Nexperia sa pangunahing supplier ng mga batayang piyesa para sa electronic devices sa buong daigdig. Noong ika-22 ng Marso, marcha protesta ang inilunsad ng mga manggagawa sa paligid ng kanilang pagawaan sa Light Industry and Science Park 1 sa Cabuyao, Laguna para kondenahin ang patuloy na tanggalang sinimulan noon pang 2022. Isa si Jason Gregorio sa walong manggagawang tinanggal dahil umano sa redundancy noong Oktubre 2023. Nitong Abril, 54 na manggagawa ang tinanggal ng Nexperia dahil umano sa pagbagal ng produksyon. Pansamantala lamang umano ang kaayusang ito, ngunit tingin nila Jason ay hindi ito totoo.
Ginawa po ng management doon, nung ginawa nila ay nag-ano sila ng Programa para maiwasan daw yung pagkatanggal ng mga manggagawa. Gano'n sila ng voluntary separation program. Yun po yung isang programa nila para nang sa ganoon hindi mukhang tanggalan na direktang tanggalan na mangyayari. Biglang sinabi nila may redundancy na 8 manggagawa. So sobra daw na hindi na maililipat. Di ang nangyari po nun, di isa nga po ako doon sa 8 manggagawa ang tinanggal nila.
Paliwanag ni Jason, ginamit din ng kumpanya ang serye ng tanggalan para unti-unting mabuwag ang unyon ng mga manggagawa.
Pinupunto lang siguro ng kapitalista na hindi porket union, membro o membro, ordinary membro ka or opisyalis ka, lahat naman yung tatanggalin ka sa pagawaan eh, pag ginusto't ginusto ng kapitalista.
Mula nang ilipat ang pagawaan ng Nexperia na dating Philips sa Cabuyao noong dekada 90, nagpatuloy ang unyon sa pagtatanggol sa kapakanan ng manggagawa. Sa kasalukuyan, isa ang Nexperia Workers Union sa pinakamatatagal ng nakatayong union sa Southern Tagalog Region.
Malaki yung impact ng Nexperia o yung laban ng mga manggagawa ng Nexperia doon sa region ng Southern Tagalog. Kasi ang titingnan natin, halos kalakhan ang mga manggagawa sa Region 4A o Southern Tagalog ay mga manggagawang kontraktwal. Hindi naman mananalo or magtatagumpay yung mga manggagawa kung sila-sila lang. Kailangan talaga nila ng mas malawak na kasama o suporta.
Sa Barangay Tartaria, Silang, Cavite, iba't ibang porma ng panggigipit ang nararanasan ng mga magsasaka at residente. Ang dahilan, malawakang land grabbing daw ng isang kilalang real estate corporation. Panoorin ang aming report.
Simula bata pa lang ako ay nakikisama na ako sa mga usapin sa lupang ito sapagkat ito nga daw ay sapilitang inaangkin ng Aguinaldo. Nakita ko mismo sa aking mga mata kung paano yung ginagawa nilang panghaharas.
Saksi ang maraming residente ng Barangay Tartaria sa Silang, Cavite sa sunod-sunod umanong tangkang pangangamkam ng pamilyang Aguinaldo sa kanilang lupang taniman at tirahan. Bahagi ang Barangay Tartaria ng tinatawag na lupang Aguinaldo. Ito ay 300 ektaryang lupain na ilang dekada nang inaangkin umano ng pamilya Aguinaldo sa pangunguna ni Emilio Orange Aguinaldo IV. Noong 2021, nagkaroon ng tangkang demolisyon sa Tartaria na matagumpay na napigilan ng mga residente. Pero nasundan pa daw ito ng isang sunog na nakaapekto sa kabuhayan ng ilang pamilya.
Sinunog yung dalawa namin paupahan, nadamay nga yung tindahan ko. Wala pang isang buwan, tahasan nilang pinutol ang linya ng tubig. Nung pinuntahan ko at aking sinusuri kung ano nga ang ginawa ng gwardiya, bigla na lang akong tinutukan, barilin na raw ako, barilin. Inyalat, hindi natuloy kasi nga hinatak na ako ng tatay ko palabas doon sa gulo na yon.
Pero hindi raw dito nagtapos ang panggigipit sa kanila. Nitong April 3 lang, Tinangka raw bakuran ng mga armadong gwardya mula sa Jarton Security Agency ang kanilang mga lupa.
Inuumpisahan na nila, ilan na yung nabubutas nila. Tapos nakikiusap ako, nagsasalita ako doon sa gwardiya, hindi nakikinig yung gwardiya, ituloy nyo, ituloy nyo. Tapos na syempre, yung emosyon mo, nakapang-agaw ako ngayon ng bareta, yung pambutas ng lupa. Tapos sinabihan niya kami na padadampot daw kami sa pulis kasi may ebidensya na raw sila.
Matapos ang insidente, nagkaroon daw ng usapan sa barangay ang mga residente at ang Jarton Security Agency na pansamantalang ititigil ang pagbabakod sa kanilang lupa. Pero nagpatuloy pa rin daw sa pagbabakod ang mga gwardya at nagtayo pa sila ng mga kubol malapit sa mga bahay ng ilang residente.
Bakit ang mga gwardiya ay napakarami? Sila ngayon ay nakaarmado pa sila ng 9mm. May mga bata na imbes na malayang nakakapaglaro, hindi na sila makapamuhay ng maayos, pati sa pagtulog sa gabi, kami ay natatakot na rin. Kasi baka maulit na naman yung mga panununog.
Ayon sa mga residente ng Tartaria, maaaring bahagi ang mga atake ng planong mabilisang i-convert ang kanilang lupain na taniman para gawing residential subdivision. Batay sa Comprehensive Land Use Plan ng Silang Cavite para sa taong 2013 hanggang 2022, mayroong mahigit 50 residential subdivisions na itinayo o planong itayo sa Silang. Ang ilan sa mga ito matatagpuan sa Barangay Tartaria. Pero sa harap ng sunod-sunod na tangkang itaboy ang mga residente ng Tartaria sa kanilang mga lupain, hindi raw sila magpapatinag.
Ang pangako namin sa aming sarili, dito kami isinilang, dito na rin kami mamamatay. Ganon kalaki ang pagmamahal namin sa lupang ito. Sa kabila ng lahat ng pandarahas, sa kabila ng lahat ng pananakot, hinding-hindi kami papayag na mawala sa lupang ito.
Ito si Jen Feliciano kasama si Joseph Gloria at Jackie Maulas, nag-uulat para sa ALAB.
Noong Pebrero, dumalaw sa Barangay Mandili, Candaba sa Pampanga si President Ferdinand Marcos Jr. para sabihing tutulungan ng kanyang administrasyon ang mga magsasakang maapektuhan ng El Niño. Pero ngayong sukdulan na ang paghambalos ng El Niño, kumusta na ang mga magsasaka ng Mandili? Panoorin yan sa pinakabagong dokumentaryo ng Pinoy Weekly, ang Walang Ani sa Mandili. Bisitahin ang kanilang YouTube channel para sa buong dokumentaryo. Kumusta nga ba ang ating mga kababayan sa gitna na nagtataas ng presyo ng mga bilihin? <laughs> Walang puknat na inflation. Yan ang laman ng ating balita with feelings.
Dalawang magkasunod na buwan na ang ulat na mabilis na inflation sa bansa at kasabay ng sumisirit na temperatura, talaga namang nakakainit ng ulo ang nagtataas ang presyo ng bilihin at bayarin. Guess kung ano raw ang nagtutulak sa mabilis na inflation? E di, ang presyo ng bigas. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 59% ng tinaas ng inflation ay dahil raw sa rice prices. Aray! Dagdag ng ahensya, sumampa na ang presyo ng bigas sa pinakamabilis na pagtaas sa loob ng 15 taon. Remember noong 2009, kung saan ang haba ng pila para sa NFA rice? Well, andun na ulit tayo guys. Wait, eh di ba may nangako na gagawing 20 pesos per kilo ang big... Op, budol nga raw yan sabi ng grupong Ibon. Anyway, kapag bigas ang nasa likod ng inflation, matik nga daw ng pinakamatatamaan ay ang pinakamahihirap na pamilyang Pilipino. Mismong gobyerno nagsasabing mas mataas ang bahagi na ginagastos sa bigas ng nasa pinakamababang 30% ng pamilyang Pilipino. Aray ulit! Imbis na pambubudol, este pangangako, ano nga ba ang mga hakbang na pwedeng gawin ng pamahalaan para man lang maibsan ang epekto ng inflation?
Madagdagan ng trabaho, at kung ang gobyerno natin gagawa ng paraan para ma-adjust lahat ang hanap buhay ng tao at kita ng mga tao ng bawat isa.
Siguro po pag tinaas po nila yung bilihin, itaas din po nila yung sahod para maging fair po. Para kumbaga hindi siya ganyan.
Kasi sana bumaba yung presyo ng mga bilihin. Para nang sa ganun, maging sapat yung panggastos.
Ayan ha, may suggestions na. Baka naman pwedeng pakinggan para naman lumamig-lamig ang ulo ng taong bayan. Dito na lang muna, hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw mula sa Altermidya Network. Ako si Cassandra Salonga. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message lang kami for comments, suggestions at stories sa inyong lugar. Hanggang sa muli!